Itutuloy na po natin ngayon ang karugtong ng nakaraang video tungkol sa Counting of Omer. Sa nakaraang video, tinalakay po natin kung ano ang salitang Omer at ang significance o koneksyon nito sa ating pananampalataya at kung bakit sinasabing ito ay mahalagang paggunita at pag-alaala sa ating ginagawang pagsamba. Isang mapagpala at mapayapang buhay po ang sumainyong lahat, mga kapatid at mga masugid na tagasubaybay sa ating ginagawang pag-aaral sa katotohanan at mga salita ng Elohim sa Biblia. Dalangin natin ang pag-iingat ni YaHuWaH ay sumainyong lahat. Gayon din naman ang pagpatnubay at paggabay ng kanyang banal na Espiritu sa inyong lahat. Siya daw ang mangyari at maganap. Sa ating pagpapatuloy, sa tradisyong Hudyo, ang mga bigkis na inalog o yung tinatawag na WaveSheaf offering sa Ingles ay ang mga unang ani o FirstFruits na dinadala sa mga saserdote para ihandog na unang bunga para sa Panginoon. At ang katibayan na ito ay tumutukoy sa unang ani o unang bunga o FirstFruits ay mababasa natin sa Leviticus 23 verse 10.
Leviticus 23 verse 10. Speak to the children of Israel, and say to them, When you come into the land which I give to you, and reap its harvest, then you shall bring a sheaf of the FirstFruits of your harvest to the priest.
Kung susuriin po natin mabuti ang banal na kasulatan, mayroong dalawang FirstFruits na binabanggit. Ang una ay pagkaraan ng Paskwa, pagkatapos ng pista ng tinapay na walang lebadura, at ang ikalawa naman ay ang pagkatapos ng pagbibilang ng ikapitong Sabat. At ang patunay ay mababasa natin sa Leviticus 23 verse 15 to 17. Babasahin po natin ang Leviticus 23 sa version ng Tagalog 1905. At ganito ang ating mababasa. At kayo'y bibilang sa inyo mula sa kinabukasan ng Sabat, mula sa araw na inyong dalhin ang bigkis na handog na inalog, magiging 7 Sabat na ganap. Sa makatuwid bagay hanggang sa kinabukasan ng ikapitong Sabat, bibilang kayo ng 50 araw at maghahandog kayo ng bagong handog na harina sa Panginoon. Sa inyong mga tahanan ay magdadala kayo ng 2 tinapay na aalugin na may 2/10 bahagi ng isang epa ng mainam na harina at lulutuin na may lebadura na pinakapangunang bunga sa Panginoon. Kung uunawain natin mabuti ang sinabi sa Leviticus 23 verse 15 to 17, ay madali nating maiintindihan ang sinasabi at nais ipabatid ng mga talata. Sa talatang 15, mababasa natin ang binanggit na bigkis na handog na inalog. Ang kaganapan na ito ay pagkaraan ng Feast of Unleavened Bread, kinabukasan ng Sabat, at iyan po ang tinutukoy natin na unang banggit ng FirstFruits.
At sa sumunod naman talatang 16 ay mababasa natin ang instruction na nagsasabi sa kinabukasan ng ikapitong Sabat ay bibilang kayo ng 50 araw. Malinaw na binabanggit sa verse 16 na saka pa lamang kayo bibilang ng 50 araw na mag-uumpisa kinabukasan ng ikapitong Sabat. At kung papansinin ninyo, sinasabi sa verse 16 na sa kinabukasan ng ikapitong Sabat may binanggit na naman na panibagong handog sa Panginoon. At itinuloy ang paliwanag sa verse 17 na nagsasabing na ang handog na ito ay aalugin din naman na tulad ng ginawa sa unang handog sa verse 15. At binanggit din naman sa verse 17 na ang tinutukoy natin na pangalawang handog na ito ay sinasabing pinaka-pangunang bunga sa Panginoon. At yan po ang tinutukoy natin na ikalawang banggit ng FirstFruits. Sa makatuwid, lumalabas sa ating pag-aaral na mayroong dalawang banggit ng FirstFruits sa mga talata ng Leviticus 23 verses 15 to 17. Ngayon, dito na pumapasok ang magkaibang pananaw sa pagbibilang ng 50 days of Feast of Weeks to Pentecost. Sapagkat ang mga Pariseo at Saduceo ay nag-uumpisang magbilang ng 50 days pagkaraan ng pista ng tinapay na walang lebadura, o kundi naman pagkatapos ng weekly Sabbath, pagkaraan din ng pista ng tinapay na walang lebadura. Ngunit dito po sa Tinawag at Hinirang Ministry, kung ano ang nasusulat na instruction sa Leviticus 23 verse 15 to 17, yan po ang ating sinusunod. At ang sinasabi po sa mga talata ay bibilang kayo ng 50 araw sa kinabukasan ng ikapitong Sabat. Hindi po tayo dapat sumusunod sa tradisyon at interpretasyon ng tao. Dito po sa Tinawag at Hinirang, hindi natin sinisimula ng pagbibilang ng Pentecost na katulad ng ginagawa ng mga Pariseo at mga Saduceo. Kung ano po ang tinuturo at sinasabi ng banal na kasulatan na nakasulat sa wikang Hebreo, yun po ang ating nararapat na sundin. At lilinawin pa po natin yan sa ating pagpapatuloy. Balikan po natin muna saglit ang Leviticus chapter 23. Mapapansin natin sa talatang 16 na sinasabing hanggang sa kinabukasan ng ikapitong Sabat, bibilang kayo ng 50 araw. Ang kalimitang ginagamit na talata ng mga tradisyonal na nagbibilang ng Omer sa panahon natin ay ang King James Version. Basahin natin sa wikang Ingles.
Leviticus chapter 23, in King James Version. Verse 15, And you shall count for yourselves from the morrow after the Sabbath, from the day that you brought the sheaf of the wave offering, 7 Sabbaths shall be completed. Verse 16, Even unto the morrow after the seventh Sabbath shall ye number 50 days.
Ang translation po na ito sa Leviticus 23 verse 16 sa King James Version ay masasabi natin na may pagkukulang, lalo na kung ang pagbabatayan po natin ay ang Westminster Leningrad Codex. Ito po ang Biblia na nakasulat sa Hebrew version. Para po sa kaalaman ng ating mga kapatid at mga taga-subaybay, ang Westminster Leningrad Codex ay ang Hebrew Masoretic Text na siyang pinakamatandang kompletong manuskrito ng Hebrew Bible. Ito ang sinasabing pinakalumang kompletong kopya ng buong Bibliang Hebreo. At kung ang pagbabatayan po natin ay ang Hebrew Masoretic Text, masasabi po natin na nagkulang sa tamang translation ng King James Version at iba pang mga modern English translation ng Biblia tungkol sa pagbibilang ng Omer na binabanggit sa Leviticus 23 verse 16. Bakit po natin nasabing nagkulang sa translation ng mga modern version ng mga Biblia? Partikular na ang King James Version na madalas gamitin ng mga tao. Ganito po kasi yan. Naka-flash sa screen ang mga screenshot ng Leviticus chapter 23 verses 15 to 17 sa King James Version versus Westminster Leningrad Codex. Kung papansinin po ninyo maigi ang mga talata, mayroon salitang Hebreo na hindi naisama sa pagsalin sa wikang Ingles. At ano naman po ang salitang Hebreo na tinutukoy natin? Ito po ang salitang min. Makikita po natin ang Hebrew letter na ito sa Masoretic text ng Leviticus 23 verse 16 sa Hebrew version ng Westminster Leningrad Codex. At kung susuriin po ninyo ang kahulugan ng salitang Hebreo na min, malalaman po ninyo sa Strong's Bible Concordance na may code na H4480, ang min ay may kahulugan na from sa Ingles. At ang kahulugan po ng salitang Ingles na from sa Tagalog ay mula, nagmula o simula, nagsimula, nagbuhat sa, nanggaling sa. Sa makatuwid, ang ibig sabihin ng word na from sa Tagalog ay ang punto kung saan o kailan magsisimula ang isang bagay o panahon. At yan po ang kahulugan ng salitang Hebreo na min, na hindi naisama o hindi isinama ng mga translator ng Biblia nang isalin nila ang Bibliang Hebreo sa English version. Mayroon pang isang salitang Hebreo na dapat nating pansinin at suriin na lalong magpapatibay sa ating paniniwala at paninindigan na ang pagbibilang ng 50 araw patungong Pentecost ay dapat lamang nasimulan pagkatapos ng ikapitong Sabat. At ang ikalawang salita na ating susuriin ay ang ad. Ito ay may code sa Strong's Bible Concordance na H5704 at may kahulugan na until sa Ingles, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay hanggang.
Makikita po ninyo sa screen sa Hebrew Masoretic Text, magkasunod na binanggit ang dalawang salitang ito. Nauna lang ang ad at sumunod naman ang min. At kung papansinin po ninyo ang Hebrew word na ad sa Strong H5704 Bible Concordance, kapag ang salitang ad ay idinikit at isinama sa salitang min, magkakaroon ito ng kahulugan na from. Sa madaling salita, ang Hebrew word na ad kapag may kombinasyon ng Hebrew word na min, magkakaroon sila ng kahulugan ng magmula sa Tagalog o mula o simula sa salitang Tagalog. Kaya ayon po sa mga impormasyon na ipinakita natin mula sa lexicon chart ng Blue Letter Bible tungkol sa mga salitang ad at min, ang Hebrew phrase na ad mimohorat na partikular na makikita natin sa Leviticus 23 verse 16 can be broken down and translated as follows. Una, ang Hebrew word na ad na may kahulugan na until o hanggang. Pangalawa, ang Hebrew word na mimohorat na may kahulugan na from the day after o mula pagkatapos ng araw na yaon. Kaya ang Leviticus 23 verse 16 sa pagkakasulat sa Masoretic Text sa Hebrew Bible na makikita sa screen, Ad mimohorat hashabat hashevit ay nangangahulugan o literally means from the day after the seventh Sabbath. At ang literal na translation sa Tagalog nito ay mula sa araw pagkatapos ng ikapitong Sabat. Alam niyo po ba na ang Ferrar Fenton's Bible is a fascinating translation because of his dedication to preserving Hebrew and Greek idioms into English as literally as possible, often bypassing church tradition or theological bias. Sinasabi sa isang article na ito na ang Ferrar Fenton's Bible ay isang version at translation ng Biblia sa Ingles na itinataguyod ang katapatan sa pagsalin ng mga salita mula Hebreo to English upang mapanatili ang idyomang Hebreo at Griego sa pagsasalin sa wikang Ingles sa paraang literal hanggat maaari, at kadalasan ay iniiwasan ng mga tradisyon ng mga kilalang simbahan at hanggat maaari walang kinikilingan theological na aral. Bakit natin masasabi na ang Fenton Translation ay maikukonsiderang mas accurate kaysa ibang mga salin ng Biblia?
Why Fenton's translation may be considered more accurate? Because he renders Mimikoret as from the morrow, even in verse 16, staying consistent with verse 15. Most modern Bibles smooth it out as until the morrow, but that technically shifts the grammatical direction. Fenton sees both verse 15 and verse 16 as beginning from a point, not ending at one, which affects how you count the 50 days.
Contextual unity with verse 15. Verse 15, and you shall count for yourselves from the morrow after the Sabbath. Verse 16, you shall count 50 days from the morrow after the seventh Sabbath. Fenton correctly keeps the same phrasing, suggesting that both are starting points, not an endpoint, which would be the case if until was used. Textual harmony. Hebrew grammar doesn't require ad to always mean a strict endpoint. In context, it can also point towards a culminating moment starting from a specified time. Fenton appears to read the preposition ad mimahorat together as a renewed starting point, which better harmonizes the two verses.
Nasa screen po ang comparison ng translation mula sa King James Version versus Ferrar Fenton's version at literal Hebrew translation ay makikita na rin dyan.
You can see on the screen the comparison of different translations of Leviticus 23 verse 16. King James Version translation. Even unto the morrow after the seventh Sabbath shall ye number 50 days. Fenton's translation. You shall count 50 days from the morrow after the seventh Sabbath. And here's the literal Hebrew translation. Until from the morrow after the seventh Sabbath you shall count 50 days.
Narito po ang translation ng Leviticus 23 verse 16 mula sa Ferrar Fenton version.
Here is Leviticus 23 verses 15 to 17, from Ferrar Fenton's version. You shall also count for yourselves from the day after the Sabbath that you bring the WaveSheaf, 7 Sabbaths, they must be complete. Then after the seventh Sabbath, you shall count 50 days, when you shall present a new offering to the ever-living. You shall bring from your dwellings 2 wave cakes of 2/10 of fine flour. They shall be fermented, baked in an oven for the ever-living.
Kaya ayon po sa binasa ni Aria, mas tamang translation po ng Leviticus 23 verses 15 to 17 sa Tagalog ay ganito. At kayo'y bibilang sa inyo mula sa kinabukasan ng Sabat, mula sa araw na inyong dalhin ang bigkis na handog na inalog, magiging 7 Sabat na ganap. At pagkatapos ng 7th Sabat, magbibilang kayo ng 50 araw, at maghahandog kayo ng bagong handog na harina sa Panginoon. Sa inyong mga tahanan ay magdadala kayo ng 2 tinapay na aalugin na may 2 ikasampung bahagi ng isang epa ng mainam na harina at lulutuin na may lebadura na pinakapangunang bunga sa Panginoon. Ayon sa ating ginawang pagsusuri at pag-aaral tungkol sa Counting of Omer, nalaman natin na ayon sa banal na kasulatan, ang pagbibilang ng Feast of Weeks ay kailangan muna matapos at makumpleto ang pagbibilang ng 7 Sabbaths bago naman magsimulang magbilang ng 50 araw.
The counting of Omer to the Feast of Weeks is 7 Sabbaths complete, plus 50 days. Fenton's rendering aligns more directly with the Hebrew wording and maintains the consistency of from the morrow between verse 15 and 16. That makes it arguably more accurate linguistically and contextually, especially for someone trying to reconstruct the BiblicalCalendar or feast timing.
The counting of Omer to the Feast of Weeks is 7 Sabbaths complete plus 50 days. Marami pong salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa ating ginagawang mga pag-aaral tungkol sa mga katotohanan na matatagpuan natin sa mga salita ng dakilang may likha sa banal na kasulatan. Ang kapayapaan at kaligtasan mula sa pag-iingat ng ating Ama sa Langit na si YaHuWaH ay sumainyong lahat. Hanggang sa muli.